Nahack ang pinakamalaking nagpapautang sa China, ang I C B C, ng ransomware. Naapektuhan ang I C B C U S branch ng ransomware attack, na nagdulot ng aberya sa kalakaran sa U S Treasury market noong Thursday. Ito ay ang pinakabagong kaganapan sa serye ng mga biktima na tinutukan ng mga hacker na humihingi ng ransom ngayong taon. Sa ganitong mga atake, kinokontrol ng mga hacker ang mga sistema ng organisasyon at humihingi ng ransom para ma-unlock ito, at madalas ay nagnanakaw din ng mga sensitibong datos para gamitin sa extortion. Maraming eksperto sa ransomware at mga analyst ang nagsasabing ang Lockbit, isang agresibong cybercrime gang, ang maaaring nasa likod ng hack na ito. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita kung gaano kahina ang mga sistema ng malalaking organisasyon tulad ng bangko.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng pinagsanib puwersa ng Central Luzon Balita, Radyo Kalusugan, at Asul T V.